Sa nakaraang kwento ng aking biyahe mula Laguna, nagmotor ako patungo sa Baguio.
It's been a long time, but I remember it well. Just like the photo we keep on the shelf. Oh, we were young, oh, we were young. Now 10 years have passed and we're still locked in time.
Dumaan sa Kennon Road at nadaanan ang pinakatanyag na Lion's Head na tinitigilan ng mga motorista para magpa-picture.
Don't take for granted the years that go by. Started with a gaze, here we remain.
Sa video ito, ito yung dito namin dito sa Baguio City. Ating papasyalan ang mga iilang sikat na tourist destination dito sa Baguio City.
All of the moments collected in time, perfectly bound like an canvas in mind.
Una nating pupuntahan ang Igorot Stone Kingdom,
Lucky to find what we're both looking for in this life.
susunod ang Valley of Colors at ang Bell Church. Tara, sama kayo sa biyahe ko dito sa Baguio City.
My heart is aching, but somehow in all the right places.
Simulan na natin ang kwento ng aking biyahe.
You make me feel like enough. I'm ever yours, I'm ever yours. My heart is racing. These tears are happiness.
Okay, good morning mga Kamotovation. Bali, nakabihis na tayo. So, bali ito na yung pangalawang araw natin dito sa Baguio. So, dito kami nag-stay, dito kami natulog sa nakuha naming transient. Ito. Ito yung transient namin na nakuha. Ito. Dito kami nag-stay. Dito kami nagpalipas ng gabi. Yan. Ang ganda. So, mga Kamotovation, bali mapapansin nyo, ang ganda ng view dito. Ayan. Ayan. Ito yung overlooking dito. Tapos, so, ang gagawin natin ngayong araw mga Kamotovation ay bali ano tayo. Pupunta tayo ngayon sa mga tourist spot dito sa may Baguio na pwede natin mapasyalan. So, sama kayo mamaya mga Kamotovation, iikot kayo dito. Okay? So, gagala tayo ngayon sa pangalawang araw natin dito sa Baguio. Let's go! Sama kayo mga Kamotovation. Tara!
Okay mga Kamotovation, go na tayo. Ito yung harapan ng pinagtuluyan namin. So, ang unang magiging destinasyon natin ngayon ay pupunta tayo ng Igorot Kingdom. Ah! So, magagas up muna tayo dito sa may unahan. Dahil blinking ng <laughs> yung gas ko. Dito daw, meron daw dito sa unahan, gasolinahan. Malapit lang sa may transient namin. So, ito yung gasolina ko kahapon na simula Malolos, Bulacan. O, hanggang nakarating dito sa may Baguio, nag-blink na siya. So kailangan muna natin mag-gas up kasi kagahapon pa to nagbi-blink. <laughs> Okay, hanap tayo ng gasolinahan dito. Grabe lamig. Huh. Ayan mga Kamotovation, no? Petron 1 kilometer. Meron dito. Okay mga Kamotovation, ito na yung Petron dito. Ayan, mag-gas up muna tayo dito. Yeah. Ay, ang mahal ng gas dito ah. Okay. Okay mga Kamotovation, nakapag-gas up na ako. Bali, 150 lang muna yung ginas ko dahil unleaded ang ginagas ko. Kaso lang wala sila. Premium muna yung nilagay ko. <laughs> Wala na talaga eh. May iga na yung gasolina ko. So medyo mataas ang presyo ng gasolina dito dahil nasa 69.50 yung per liter ng gasolina. Okay. Ito na nga mga Kamotovation ang pinaka day 2 natin dito sa Baguio. Bali ito na yung continuation ng vlog natin mula San Pedro Laguna hanggang nakarating tayo dito sa Baguio. Yeah. Ang ganda rin pala ng view dito oh. Napakasulit. Pero ang gagaling mga Kamotovation ng ano dito, taxi driver. Kasi ang transportation dito, taxi or jeep. Pero nakasakay ako ng taxi kagabi. Pumunta kami ng night market. Grabe. Gagaling bumangking eh. Nakakatakot lang dito yung overshoot. Kailangan lang talaga makapit ang preno nyo dito. Ano? Eh, hindi na tayo nagpipiga ng silinyador. Tingnan natin yung padaos-dos lang tayo pababa. <laughs> Uy, sarap ang lamig dito. Saka mga Kamotovation, madalas ang checkpoint dito. Talagang siguraduhin na kompleto lahat ng documents nyo sa motor. Siyempre, of course, yung lisensya. Madalas ang checkpoint dito kasi kahapon na checkpoint kami. At merong number coding dito. So, check nyo na lang sa Google kung anong mga number. Kasi kami ng kuya ko ay 3 sa kanya, sa akin naman ay 4. Bali, ano kami dito? Bali, na-check ko sa Google ay Martes ata yun. Martes kami coding dito sa may Baguio. Ay, laki ng truck ko.
Yun nga, Martes kami ng kuya ko coding dito kaya pasok naman kasi Biyernes kami kanan dito. Tapos Sabado na ngayon. Kaya di tayo sisita sa coding. Daming tao mga Kamotovation, no, sa Botanical Garden. Ayan. Siguro isa yan sa mga pupuntahan namin.
In 600 meters, turn right onto Airport Road.
Ayan. Ang daming tao ngayon. Sarap dito sa Baguio. Yeah. Matagal ko rin pinangarap na makapunta dito eh. So ito na nga yung nagkaroon na ng pagkakataon. At nagkaroon ako ng idea kung paano sistema dito at di ba? Paano makapunta dito. Kaya so siguro tatargetin natin na makapag-ikot tayo dito sa mga susunod na buwan or weeks. Tingnan natin kung kailan tayo magiging available. Iikutin natin to na norte. Okay. Kakanan na tayo dito mga Kamotovation. Ayan. Ang daming bahay sa taas oh. Ayun oh, sa taas. Napakaraming bahay. Ah, eto pala yung palengke ng Baguio mga Kamotovation oh. Baguio City Public Market, eto oh. Yan. Kanan tayo dito. Tapos, kakaliwa tayo. Asa na kaya yung kuya ko? Naipit na yung kuya ko sa traffic. May ambulansya. Kailangan natin makagilid. Ayan. Ayan, paunahin natin. Para makalusot siya. Ayan, kaliwa tayo dito. Ayan. Huh! Kinabahan ako dun ah. Nakapula na. Buti na lang may <laughs> nakakalito dito, nakakatakot. Baka mahul... Ay, andun ang bahay, mga Kamotovation, no? Yun, oh. May maraming bahay, ayun, oh. Kaso, mga Kamotovation, ano na? Pinagbabawal ang drone dito. May naninita na. Hindi basta-basta nakakapag-drone na dito sa Baguio. Kaya respetuhin na lang natin. Yan.
Okay, let's go. Ayun pala yung kabahayan, no, na nakikita sa mga picture na puro bahay sa taas ng ano, ng kabundukan. Ayan, no. Grabe, no. Ang daming bahay dito sa taas ng bundok. Ayan, no. Kala mo eh parang rice terraces ng kabahayan eh, no. <laughs> Ayun, no. Oh. Wow. Alam mo yung kahit na sobrang dami ng bahay, ang sarap niya pa rin pagmasdan. Di ba? Kasi kakaiba siya eh, no? Ayan mga kamotivation ng bubungad sa atin, no? Wow. Napakasulit. Grabe yung bahay, no? Paano kayo pag nag-landslide, no? Pero matibay sigurado ang lupa yan.
200 meters, turn left toward Bocas.
Grabe. Ah. <laughs> Sulit. Saan tayo dito? Dito tayo sa taas. Ayan. Wow! Look at that! Woo! Ito, akyat tayo dito. Baka putik na yan. Mali. Mali na yung pinapasok ko. Lintik, bababa tayo. Hala.
Sharp turn left.
Kakaliwa ako dito. Saan kaya pwede mag U-turn dito?
200 meters, turn left toward
Mali ako ng pasok mga kamotivation. Dito, kaliwa na lang ako dito. Ayan ang mga kabahayan, no? Naaliw tayo kasi sa kabahayan eh. Kaliwa tayo dito. Ayan palang kabahayan, ha. Mali ako ng pasok. Hindi ko nasundan si Google Maps. Thank you. Yeah, balik tayo. Yan. Ganda dito sa Baguio.
Ayan. Ayan. Sundan lang natin ito sa Google Maps. Umakyat kasi ako sa tulay. So, dapat dito pala tayo sa baba. Yan. Yan. Let's go. Mali akong pasok. Umakyat kasi ako dyan. Oh. Dapat pala dito. Dapat pala sa baba ako dumaan kanina. Yan. Doon pala ako. Umakyat kasi ako dito kanina mga motivation. Oh. Dapat pala dito ako dumaan kanina sa may baba. Ito. Ito. Ano. Nalito tayo dun ah. Yeah. Malamang punong-puno to. Yung Igorot Stone Kingdom. Na lang, saan kaya tayo pwede mag-parking dito? Ayan. Ito kasi yung pasyalan dito sa Baguio na pag hindi ka nakapunta dito, parang hindi kompleto yung pagpasyal mo sa Baguio, eh, no? Kasi nga napakaganda kasi niya. Okay mga kamotivation, ayun, nakikita ko na. Ang taas pala. Ayun mga kamotivation, oh.
In 200 meters, destination is on the right.
Ayun. Ang taas pala. Malapit na tayo. Taas, oh. Daming tao. Isa ito kasi sa pinakasikat na pasyalan dito sa may Baguio. Ayan. Saan kaya tayo makakapag-parking nito? Ah, sige. Sige, sige. Dito. Ayan, dito. Yun, nakakuha tayo ng papasok na parking. So, yun oh. Let's go! Maganda yung parking natin mga motivation na ito. Ayan. Ang ganda na nakuha natin parking.
Meters, turn right along Long Road.
Yeah. Eto na tayo mga Kamotovation sa Igorot Stone Kingdom. Let's go. Bayad muna tayo ng parking dito.
Pasok na tayo. <laughs> Ito yung entrance ng Igorot Stone Kingdom. Ang daming tao. Ayan o. Daming tao. <laughs> Dito. Pa-picture sa laki ng aso, no? Ang daming tao. Tara tayo. Ayun, nandun. May mga picturean. Dito, brad, oh. Picture kayo dito.
Ito ang Igorot Stone Kingdom ay isang perpektong sumasaklaw sa kahulugan ng pagiging malikhaing lungsod. Ang kaharian ng bato ng Igorot, isang makasaysayang parke na nagpapakita ng kultura ng mga Igorot. Ito ay matatagpuan sa kahabaan ng Long Long Road sa Pinsao Proper Village. Ang Igorot Stone Kingdom ay tiyak na kukuha ng iyong atensyon sa magagandang layer ng stone form castle structure. Ang kaharian ng bato ay may lawak na 6,000 metro kwadrado na napapalibutan ng matataas na puno at nilikhang kahawig ng mga rice terraces. Ay tinayo ni Pio Velasco mula sa isang bird eye view.
Okay mga Kamotovation. So punta naman tayo ngayon sa may Valley of Colors dito sa may Baguio pa rin. Yung mga bahay na maraming bahay, tapos yung may mga pintura yung bahay nila na masarap pagmasdan. So dito lang din yan, malapit. 8 minutes lang mararating na natin si Valley of Colors. So nagpapag na dito <laughs> mga Kamotovation dahil mataas nga tong lugar na to. Dito sa may bandang taas, makapal na yung pag. Yan. Yun naman ang magiging sunod na destinasyon natin para mabisita rin natin yan. Makapagpa-picture tayo sa may Valley of Colors. Let's go! Ayun oh, mga bahay sa taas oh. Parang ganyan din siya pero alam ko may mga pintura yun eh. Ah, alanganin, alanganin Paps, ang tigil mo. Puro lusog naman tayo kanina. Grabe, ang hirap umahon dito. Tapos traffic pa. Ang lamig. Huh. Nanunuot ah. Yeah. Malapit na. 1 minute na lang, nandun na tayo. Nandito na rin siguro yung mga kapatid ko. <laughs> Nauna na sila eh. Nag-commute lang kasi sila. Yun, oh. Ah. Welcome to La Trinidad. Ayan mga Kamotovation, oh. Ayun, nakita ko na. Ayan mga Kamotovation yung mga bahay, oh.
200 meters, destination.
Wow. Ah, ito na. Ito pala yun. Sa wakas, nakita na natin to. Sa picture lang natin to nakikita ngayon. Sa wakas, narating na natin. Ah, ito. Mga tinitigilan, oh.
Destination is on the right.
Tigilan tayo dito. Hanap tayo ng spot na pwedeng tigilan. Ah, itong pinagpipicturean dito. Yeah, ito pala yun. Let's go. You know.
Yeah. Ito pala yun mga Kamotovation, no? Tabing kalsada lang. Tapos may ilog sa baba, oh. Ayan oh. Wow, ang ganda naman ng bahay na to. Tibay, no? Bangin siya. Napakaganda. Maganda rin ang pagkakaisip ng concept na to dahil kinulayan siya, di ba? Mas attract tingnan sa mga tao na dumadaan kasi nga may mga kulay siya. Ang ganda, oh. La Trinidad pala to mga Kamotovation. Meron pa sa taas, oh. Pinakataas, oh. Wow. Tapos meron diyang hanging bridge na dadaanan, oh. Ang ganda, oh. Wow. Ito pala yun. Okay mga Kamotovation, nakapagpa-picture na tayo dun sa may Valley of Colors. Bali, puntahan naman natin yung ano, Bell Church. Dito lang, malapit lang din sa Valley of Colors, kaya saglitan natin. Pasukin natin. Okay. Ah, ito yun. Ito mga Kamotovation. Papunta ata dito. Ah, ito. Ito pala, nakikita ko na. Pasok tayo dito. Makapasok to. Ah, sige, salamat. Ito pala mga Kamotovation, oh. Bell Church. Ito, okay. Ay, maganda rin. Maganda rin pala dito sa loob. Tapos may mga paninda dito, oh. Let's go, let's go. Ito na, ayun. Makakapasok. Yun, oh. Okay, let's go. Ito na mga Kamotovation. So hanap lang tayo ng parking dito. Ayan. Let's go. Ay. Dito. Ayan, dito yung mga motor. Ito pala yun. Okay, let's go. Ah. Strong yan, yo-yo.
Sarap yan, oh. Kahit hindi na makangiti.
Yeah.
Ang masaya ni Yoyo, labas na ang ilong.
Yeah. Bali, 20 pesos ang entrance fee dito. Ito yung makikita natin sa taas.
Oh, grabe! Kapal ng fog! <laughs> Wala na makita mga Kamotovation, oh. Woo! Nasuot na tayo sa ulap. <laughs> Grabe, oh. Wala na, hindi mo na makita mga sasakyan sa unahan, oh. Ah. Grabe ang mga fog, oh. Kapal. Yan sa baba, oh. Hindi mo na makita ang kabundukan, eh. Natakpan na, eh.